Magandang buhay, mga warriors! This is a day in my life as a dialysis patient na puno ng pangarap. Today's video, moadto na punta sa hospital kay karon ang schedule sa akong dialysis treatment. Second session ko, mga warriors, ug mag-start na siya alas 10 sa buntag. Pero nagasayod jud ko ana og adto sa hospital, guys. Usahay man gud naay bakante, so makasulod ko ug maka-start ko og sayo. Ug wala po'y bakante, dito ra pud ko magtambay sa restaurant nila sa second floor. Dito ko mamahaw. Anyways, ako nang gina-prepare ang akong suluton ug ako nang ginahipos ang akong higdaan. By the way guys, ang habol nga akong ginagamit is malong ra jud na siya. Ganahan jud ko malong nga akong ginagamit kay magtuyok-tuyok man gud ko matulog. Nya may man gud tong malong kay murag dili jud ka makagawas ba. Bikini man, may mag-sponsor ng malong dyan. After na ako manghipos sa akong higdaanan, manutbrush na dayon ko ug manghilamos. Mao jud na ang akong routine kada buntag, mga warriors. Kabalo ba mo guys that I am so hot? Char. Bitaw ay. I'm so hot kay initon jud kayo kog lawas, guys, kay naa pa gid ko'y ceiling fan, na ako'y aircon, na mag-under gina sila duha kay dali ra jud ko igangan. Dili jud mo salir sa ako ang igang kaayo nga place kay di ko makaginhawa.
Action po lagi kabalaka sa bill sa kuryente.
And so, gina-prepare na po nako ang akong tumbler, gipuno na nako og everyday gina siya guys, ang akong tumbler. Puno gina siya og ice kay gusto ko bugnaw. Ug para gamay ra po ang ako mainom, kailangan bugnaw jud kay siya.
As in, kailangan naga-ice-ice jud siya.
And gabalon po ko og kanon, sorry wala na na video. And after ana maligo dayon ko. Of course, maligo jud ko ana kada dialysis treatment na ako, guys. Kay gusto ko nga presko ang akong lawas Wait lang, mag-transition sa ta sa atong OOTD be.
Nga moadto sa hospital.
Char, o di ba? Ana. Ana lang kasimple ang akong OOTD for today's treatment. Char. Yeah, because simplicity is beauty. O di ba? Sana all. Anyways, ipakita sa din ako diri ang akong pagsulot sa akong shoes. And I really love black socks. Gusto jud ko black para dili siya hugawan. Kay hugawan ra ba ko? By the way, ang akong anak ang nagalungag sa buntag permis, so siya ang naga-prepare sa akong balon nga kanon. Nagabalon jud ko og kanon guys, if in case makulangan ko og kanon para mabusog jud ba. Kay basta dialysis treatment guys, hingaon jud kaayo ko, as in daghan jud ko mahurot nga pagkaon. Kadyot lang, murag ganahan ko mag TikTok diri nga side. Magsayo-sayo sa ko guys, ay ako mulakaw ha. Pagkahuman sa akong pinabongga nga performance diha, it's time to go. Og mag-atang na din ko og tricycle nga ako masakyan paingon sa hospital. Ga-commute lang ko guys every dialysis na ko. 70 pesos lang man ang plite paingon jud sa hospital, diretso na. Daghan kayo di pasayroan nga mga tricycle nga agi diri sa amoa guys. So dali ra ko makasakay. And fortunately, ako lang isa ang pasahero mga naka-video-video ko din ha. Charot. By the way, it is still very early. So nagdiretso sa ko sa Jollibee para mamahaw. Anyways, dugay na pud kaayo wala ko nakakaon diri. Actually, talag sarap pud ko gakaon diri guys. Ug ang akong paborito kayo ang gina-order diri is breakfast meal nga corned beef with french fries, then pineapple juice. Anyways, basi matingala mo nga anong ako ra isa. Yes, ako ra jud isa guys. As in na Naanad na ko nga ako ra isa permi back and forth. Naa man po'y tricycle because my hubby Bukidnon na siya sa layo ga trabaho. Fast forward, naa na din ko diri sa hospital. Diri ko gatambay sa second floor sa ilang restaurant since wala pa may bakante. Most of the time, diri ko gapamahaw, arroz caldo ang akong ginakaon sa buntag kay gusto ko anang init-init ba nga lugaw. And nag-order na dayon ko sa akong food. Usually tulo ka klase nga sudan ang akong gina-order. O di ba? Beef sesame, adobong manok, naa pa ko'y popcorn. And then ang pinaka-favorite nako ang arroz caldo nga init-init. So ayan, mukaon na sad ta, guys. Bago lang gani ko na human og kaon sa Jollibee, mukaon na pud ko diri. Ganahan man jud ko sa ilang arroz caldo gud. Init pa. And it's already 10 a.m. So munaog na ko, guys, kay basin mag-start na ko, tawagon na ko para sa akong dialysis treatment. Grabe, I really felt sad jud kaayo sa mga pasyente nga gadaghan gadaghan ang dialysis patient. Oh my God, grabe jud. Maluoy ko, guys, kay kanang dili man gud mabangbang ang kuan ba, ang feeling, ang maagian nimo, ang struggle. Ang struggle is very real. Kaya ikaw, yes, ikaw, ikaw na nanonood ngayon, please value your health as soon as possible. Value yourself. Alagaan mo ang iyong sarili before it's too late. Usahay man gud kita dili ta magpatuohan to dili mahitabo sa atoa. Hopefully ang kaning nahitabo sa ako magsilbing awareness for everybody. Uy, ayaw kalimot pag-follow og share sa akong video ha. Salamat. Mao ra jud ang ako ma-advise sa inyo ha, guys. Ayaw jud abusari ang inyong kaugalingon. Be healthy always. Diba? Ano? Anyways, nagsugod na to sa atong dialysis treatment. Fast forward, after sa akong 4 hours of dialysis treatment, nag-high blood ko, guys. Nitaas ang akong BP. So, nag-inom sa ko sa akong Twynsta, sa akong maintenance before ko mag-inject sa akong Eposino. Of course, pababaon sa nako ang akong blood pressure bago ko mag-Eposino injection. Pero medyo na ako nadala ang akong Twynsta, guys, ang akong maintenance sa akong high blood pressure. Kaya naa usahay nga mag-high blood ko every after dialysis. On that day of treatment man gud, ayara nimo mainom ay mo mga maintenance after dialysis. Yay! Nagbaba na ang akong blood pressure, so pwede na ko mag-inject og Eposino para sa akong hemoglobin. By the way, ako ra jud ang naga-inject ana sa akong kagalingon, guys. Gamay lang na siya nga needle pero grabe jud kahapdos. Mao na nga mas gusto ko ako mag-inject para makontrol na ako ang sakit. Kung mangutana mo kung unsa akong maintenance para sa akong high blood, ay mo pangutana kay akong istorya sa inyo. Char. Twynsta gina akong ginainom, guys. It's a combination of telmisartan and amlodipine. Kung mangutana mo, guys, nganong kana man ang akong tambal nga may amlodipine o losartan, which is barato-barato ra. Dili siya mo effect sa ako, guys. Actually mao na siya ang first nga reseta sa doktor sa ako sa una pero dili siya mo effect sa ako. So giotro sa nephrologist ang akong tambal dito na din nagbaba akong BP. And my dialysis treatment is done, so it's time to go home. Sunod na sad. See you again on my next vlog. Thank you so much for watching. God bless. BYE. Mwah.